Ito mga brother and sister, kailangan ninyong mapanood itong video na ito kasi uh, malapit na ang eleksyon. Itong reaction video natin mga kapatid ay tungkol ito sa A I C S, sa D S W D. Binatikos ni Senador Bong Go si Secretary Gatchalian tungkol nitong A I C S at bakit matagal ibigay. Yung pala ay ginagamit nila sa kung sino yung mga namumuno sa isang lugar na dikit sa ilang kwan. Parang napolitika na ang nangyari. Na, na politika na yung dapat itulong doon sa naghirap nating Pilipino, yung tinatawag ng A I C S. Na kung sinong dikit sa kanila ay mayroon kaagad na cash out. Pero kung hindi nila dikit ang isang namumuno ng isang lugar na yan ay walang cash out. Pakinggan natin mga kapatid. Ito si Senador uh, Bong Go kung saan ay pinagsabihan ang ang D S W D tungkol nitong nangyari sa A I C S. Okay.
Uh, pe- pera nyo ba yan? Eh, kayo ma'am, Usec, pera nyo ba yan? Secretary, Usec, pera nyo yan?
Madam Chair, we don't treat it as our money. We know it's people's money.
Oh, pinapatagal.
That's why we're dispersing. Mister Chair, uh, Madam Chair, if you can recall in the August yung list binigay-
Because of politics. Because of politics. Hindi naman ako kalaban ninyo ah. Huwag niyo damay yung mga mahirap. Alam ni Secretary Rex Gatchalian, you were mayor then, uh, Secretary Rex. Nung panahon ng no, mo as mayor ng uh, Valenzuela, oh, hindi naging selective ang uh, D S W D sa sa panahong yon. Kung anong kailangan mong tulong sa iyong bayan, sa iyong syudad sa Valenzuela, what is due sa inyo, binibigay talaga. Walang, hindi, hindi katulad ngayon. <laughs> Sabi, August, Abril na ngayon, magmamakaawa yung Pilipino sa, sa tulong na tatlong libo. A I C S nga yan, di ba? Assistance in Crisis at Situation. Uh, pe- pera nyo ba yan?
Eh, kayo ma'am, Usec, pera nyo ba yan? Secretary, Usec, pera nyo yan?
Madam Chair, we don't treat it as our money. We know it's people's money.
Oh, bakit pinapatagal?
That's why we're disbursing. Mister Chair, uh, Madam Chair, if you can recall in the August yung list binigay-
Because of politics. Because of politics. Hindi naman ako kalaban ninyo ah. Huwag niyo damay yung mga mahirap. Dahil pera ng tao yan. Ibalik sa tao yan. Hindi atin yan. Para sa mga mahirap yan. Balik niyo sa kanila. Please, Secretary Rex Gatchalian.
Senator, we have no intentions of withholding. In fact, last year, ho, if you look at our disbursement rate and our obligation rate, nagamit ho lahat yan.
Alam niyo,
We assure you that we will make sure, Madam Chair, that
ang nangyayari ngayon, sasabihin niyo walang pera, walang cash. Sa lahat na nakikinig na D S W D Regional Director, yun naman ang uniform answer niyo, di ba? Walang cash. Hindi pa na-release. Pero pag, pag paborito ninyo, ang politiko, uy, may cash na bukas. Pag sunog, ay sorry sir, walang cash. Yeah, papahirapan niyo yung Pilipino. Nasunugan na nga, back to zero. Walang pambili. Ni walang pambaon. Walang pambili ng damit. Hindi makaaral. Papahirapan niyo pa. Kasi walang cash ang D S W D. Pero kung meron kayong gustong i-pay out, may cash. Pag may, ano nga yung kasabihan? Pag merong, kung gusto, may paraan. Pag wala, may dahilan. That is your motto. D S W D. Ang problema natin ngayon, i-institutionalize natin ang A I C S. Paano natin to institutionalize? Para saan? Para kanino? Para ba sa mga mahirap? O para sa gusto ninyong tulungan? O para sa politiko?
Yan ang dapat nating sagutin. Na nag-aantay ng sagot ang taong bayan. Alam nyo, naawa ko sa mga mahirap. Mahirap lang ha, papahirapan pa. Sana huwag naman pong ganun. Kaya tayo narito para isabatas ito, institutionalize ito. Pero kung isa sa batas lang natin ito, hindi yung mga mahirap ang makikinabang. Huwag na lang. Kawawa yung Pilipino. Kaya hindi tayo umaasenso. Merong mga programa na makakatulong, mapabilis ang serbisyo. Halimbawa, hindi ko, hindi ko naman sa pinagmamalaki. Andyan yung Malasakit Center. Walang pili yan. Basta Pilipino ka, qualified ka, pumila ka lang doon, tuturuan ka ng social worker. Eh, pagpatuloy nyo lang yung mga programa na makakatulong. Huwag niyong pigilan, huwag niyong sirain. Huwag niyong pahirapan ang Pilipino. Pera po ng taong bayan yan. Kanila po yan. Sa Pilipino po yan. Yun lang po, Madam Chair. Paki-update na lang po, sir, sa mga nagmamakaawa sa inyo. Yung mga listahan ninyong sinasabi na just submit the list of qualified beneficiaries. Pinapasubmit nyo naman. Pero baka maubos pa yung pamasahe nila sa kabalik sa inyong opisina. Baka lugi pa sila sa tatlong libong tatanggapin nila sa kabalik. Kawawang Pilipino.